For today's video, ipagluluto tayo ni Papa Ronald ng pork sinigang dahil nga wala siyang duty today, siya ang magluluto ng ulam. Una, hiniwa-hiwa niya na nga muna yung mga sitaw, tapos sinunod niya na yung paghimay ng mga kangkong. At habang may ginagawa nga siya dyan, meron palang isang batang maliit doon sa ilalim at nangungulit, gusto niya ng kangkong. Itong pork sinigang ang isa sa mga laging niluluto ni Papa Ronald, lalo na kapag may budget. At hinaluan na nga rin namin ng okra. Hindi na kami naghalo ng talong kasi nakalimutan bumili ng talong. Okay lang naman kahit wala na yung talong, at least may mga gulay pa rin naman halo. Tapos hiniwa na nga rin niya itong kamatis. Alam nyo ba, masarap pag mas maraming kamatis kasi yung natural asim ng kamatis eh talagang magbe-blend sa sabaw ng pork sinigang. At meron ding sibuyas at itong green na sili ay pinagtutusok-tusok pa pala niya kaya pala maanghang ang sabaw. Dahil nga hindi na talaga bumaba ang presyo ng baboy ngayon, kaya 200 pesos worth lang ang binili naming pork. At yan nga, hinihiwa-hiwa niya na ng maliliit para dumami. <laughs> At sinimulan niya na nga itong lutuin. Nilagay niya yung pork sa kawali, nilagay niya yung sibuyas, ang kamatis, at yung pinainit na namin yung sabaw sa kettle para mas mabilis kumulo yung sabaw ng pork. At yan, tinakpan na muna. At ito na nga, kulong-kulong-kulo na ang ating sabaw at pinisa-pisa itong mga kamatis para mas mag-blend yung asim ng kamatis sa ating sabaw. At inilagay na nga ni Papa Ronald ang mga okra. Medyo matagal kasi rin palambutin yung okra. Ayan, pakuluin lang natin para lumambot yung ating gulay. At hinaluan na nga natin ang sili para mas maanghang ang sabaw. At dinagdagan natin ng magic para sumarap at itong patis para mas masarap yung sabaw. Hinalo na nga rin ni Papa Ronald yung mga sitaw at hinalo-halo na nga muna para mag-blend yung lahat ng mga panimplang nilagay niya. At inilagay na natin itong ating kangkong. Hinalo-halo lang niya yan para mag-mix ang lahat ng pampalasang inilagay niya. At idinagdag na nga itong Knorr sinigang mix na with gabi para medyo malapot-lapot ang sabaw. At ito na nga ang ating pork sinigang. Ready to eat! Tara na, kain na tayo! Thank you for watching!